Ayan, good morning po. Ayan, nakapagbihis ang Inay Banak at pupunta ko na labas at bibili ko po ng pagkain siya ngayon. Ang sabi kasi po ng nurse, pwede na po kumain siya. Basta mga soft po ang kakainin niya. So, puto at siguro itlog yan. So, ito po si Tito. Yan po si Tito. Ayun, payat na agad po. Awa ng Diyos, ay maganda naman po ang kanyang kalagayan ngayon. Natutulog po siya ngayon. Ayan, lumabas po ako para bumili ng pagkain namin. Sama ko po si Buknoy. Hi, Buknoy!
Good morning po, guys!
At syempre, ayan, oh, pinakagwapo ng Ilagan family.
<laughs> At bili daw tayo ng tubig.
Oo. Okay. Magandang tanghali. So, nag-aayos po ako ng aking mga sinuot po dito noong nakaraang araw kasi hindi pa po ako nakakauwi. <laughs> So, mga damit ko po dito ay gamit na. Ay, magpapaalam sana po ako kay Tito, kaso tulog po siya. So, yan po si Tito, magpapaalam sana ako, tulog po. Mahirap po abalahin kasi katapos lang po ng opera niya kahapon. Ayan po. At syempre, nandito po ang napaka-support ng mga kapatid.
Hi!
Ate Christy.
Hello!
Ayan po, Ate Meldy. Ayan po, napakaganda.
Parang kilala ko pala yung mga followers mo. Followers ko.
Si Ate Malen po, kasama ko po.
Ba't hindi ka na
Ayan po, yung mga kapatid po. So, magre-ready na po ang Inay Banak. Ligo muna po at babalik mamaya. Ang dami namin pagkain. Yan po. Kaso po, hindi masyado po akong kumakain ng tinapay. Pero pag gutom, ay kakainin ko na rin, di ba? Ha? Puto. Tsaka ito po yung mais. Ay. Po kanina, hindi pa po nakakalabas sa Inay Banak sa room ni Tito Obeth. At ngayon po, ay bibili po ako ng gamot niya, mga gamot po na request ng mga doktor na dapat bilhin ko po. So, bibili po ako sa labas. Ayan, naglalakad po ang Inay Banak. Ayan. So, nandito na po ako pipila. So, ayan po, ang daming pila.
Wala akong
So ayan, nakaupo po ako ngayon dito sa waiting area. At bumili po ako ng gamot sa Mercury Drug. So yung may ilan po mga gamot dito na hindi po nabibili. Kaya doon po ako lumabas muna po ako para bumili po ako ng mga gamit. At ngayon po ako napila para bumili po ng isa pong gamot na bibilhin importante. So ayan, wala magagawa kundi magpila kasi marami po nakapila talaga. At talaga napakainit po. Ayan, nakabili na ako finally. So ito po yung binili ko dito sa loob ng ospital. At ako'y pupunta na po sa kwarto ni Tito Robert. Sana nandun na si Ate Malin para ako naman nauuwi at maliligo. Init ako, init ang panahon. So yeah. So ayan. Aray ko, wala na akong boses. Wala akong boses yung, ito po ang room ni Tito Robert, 228.
Kain na raw kayo.
Ay, wala ka pang kapalit eh. Saan ka galing?
Dalawa na yung dumating kanina.
Wala ka. Wala na akong boses. Wala ka. Wala doon kasi ibang ano. Walang gamot kaya inikot ko doon. Inalam ko kung saan makakabili na to.
Akala ko dala mo na kanina pagpasok mo.
Ito pong kulang. Ito pong kulang na ano, gamot. Kaya,
Kaya kumain muna kayo.
siya si Tito Robert, okay na po siya.
Hindi pa po okay. Masakit.
<laughs> Ako sakit pala po. Sorry po.
Kaya kung hindi makalabas, dapat talabas na ngayon kasi para hindi magmahal. Pero masakit po ang tiyan.
Okay.
Hungry na.
Tuturo ka na naman po si Tito. Ha!
Hindi ito mga
Hirap na.
Eh kasi namaga.
Kukuha na ko, ari, pag ako, ari.
O sige. So, ayan po. Dumating na po ang papalit sa akin para magbantay kay Tito Robert. At ako po yung uuwi muna at maliligo, Diyos ko po. <laughs> Isang araw na hindi nakakaligo yan si Ate Christy.
Hi.
<laughs> So hanggang dito lang po ang pag-vlog. Maraming maraming salamat po at magkita-kita po muli tayo sa ibang pang-vlog ko. Papakita sa inyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Bye-bye.
Bye-bye.